Ilang araw nang nakalipas simula ng ibalik ng Senado sa House of Representatives ang Articles of Impeachment. Ang drama at sarswela ng impeachment ay nagpapatuloy hanggang sa kasalukuyan. Bakit ko sinabi na drama o sarswela lamang ito? Kagaya ng sinabi ko sa inyo noon, tapos na ito eh. Pero parang tila ang House of Representatives at pati ang kasalukuyang liderato ng Senado ay nagkukunwari na parang mayroon pang labanan na nagaganap dito. Sa akin pong palagay, ang nangyari po na ito, na pag-remand ng Articles of Impeachment sa House, is more of a tactical retreat on the part of the administration. It was not their choice, but they had to do it. Bakit? Well, they didn't have the numbers. Wala silang bilang para impeach si, si Sara Duterte, even if pilitin nila na mag-crossover ito sa twentieth Congress, hindi rin nila mai-impeach si Sara Duterte. They have made a major blunder. So they wanted a way out dito na hindi sila magmumukhang katawa-tawa. To dismiss it or i-remand ito sa House of Representatives is a tactical retreat na kung saan ay parang, well, hindi naman namin gusto yan na ibalik eh. Kaya lang, ni-remand eh sa, sa House. At basahin ninyo ang kilos ng House of Representatives. Sinasabi nila ngayon, hindi namin gagawin kung ano ang iniuutos sa amin ng Senado. Eh pag hindi nyo ginawa yung iniuutos ng Senado, anong ibig sabihin nito? Wala na to. Patay na nga. Bakit ko sinabi na may posibleng kinalaman dito ang administrasyon, that this is a is based on an instruction in a tactical retreat on the part of Malacanang? Na patayin itong impeachment nito na palabasin na parang it was based on a technicality and not on the merits. There is one senator you have to observe, Senator Lito Lapid. Makikita ninyo all throughout this uh, exercise, si Senator Lapid ay nanatiling tahimik. Naandun lang siya sa isang sulok. Pero nung nagbotohan, siya ay nakapanig doon sa majority. Ibig sabihin nito, there was a caucus held. There was a decision from the majority, from the administration senators. At si Senator Lapid, with due respect, has never been known to be an independent senator. Lagi lamang po siyang sumusunod sa kung ano ang ididikta <laughs> ng partido. At sa sitwasyon na ito, ang tingin ko, there was a, a mandate already, a, an order coming from the administration saying you have to kill this now. Hindi na ito kailangang makarating pa sa actual impeachment because this will be detrimental also to the administration. Kapag natuloy po ang impeachment trial at wala silang maiproduce na ebidensya, Sira ang kredibilidad nila. Pag natuloy ang impeachment trial at naglabas si Sara Duterte ng more evidence that will implicate more people sa loob ng administrasyon na tungkol sa mga nakawan at mga nawawalang pera, yari sila. Sa umpisa pa lang ng trial, if I were the defense counsel of Sara Duterte, I would already challenge yung propriety of the impeachment complaint based on the testimony of Toby Tiangco. Kasi sinabi ni Toby Tiangco na ito ay uh, pinirmahan lang ng mga, mga congressman, hindi nga binasa. At uh, one hundred fifty million ang dahilan kung bakit sila pumirma dito without even reading the articles of impeachment. That will be already a violation of their certification in the uh, articles of impeachment na binasa nila ito at naintindihan nila yung contents ito. That's why, one of the reasons why the Senate is remanding it to the House para i-certify nila yung compliance with the constitutional requirements. So this thing, puro drama na lang po ito. Na kunwari may away, kunyari may, may gagawin pa. Wala na po ito. Everybody is just saving face. Mayroon pang drama na dadalhin yung articles of impeachment sa, sa House, mimisahan, babasbasan ni Father. You know, babasbasan mo yung articles of impeachment na binili ng bilyon-bilyong piso. Yan ay produkto ng panunuhol at ginagamit niyo pati ang Panginoon para dito sa sarswela na ito. You will be punished for this. But we have to move on from, from this. Tapos na po itong uh, impeachment nito, kagaya ng sinabi ko sa inyo. There will be no rally, there will be no people's power. Sinabi ng mga iba dyan na lalo yung mga kampi doon sa mga sa Pink or sa, sa Dilaw o Liberal Party na mag-aaklas daw yung mga taong bayan. There will be uh, movement of people. There will be people power. Hindi po mangyayari yan. There will be no people power. Because majority ng mga tao is siding with Sara Duterte. Yung pong uh, resulta ng latest survey says the trust rating of Sara Duterte is more than fifty percent, while B B M is only at twenty-five. Rodrigo Duterte is even higher at sixty-five percent. Saan kayo kukuha ng tao na magrarally? From the Gen Z? This current generation, the Gen Zs will not go out. They will not go to a rally. Pupunta lang sila dyan sa rally na yan kung yung venue ninyo eh malapit sa mga coffee shop at mayroong wifi. This generation no longer knows how to fight, to shed blood and tears and sweat for the things that you believe in. At yan ang nakakalungkot sa sitwasyon natin bilang isang bansa.
Nawa po ay magpatuloy tayo sa ating pakikilahok dito sa sitwasyon na ito. Our engagement, the people's uh, uh, participation dito sa issue na ito makes the government aware na alam natin ang totoo, na hindi tayo pwedeng maloko sa sitwasyon na to. Hindi natin pwedeng habulin ang isang nagnakaw di umano ng one hundred twenty-five million habang yung nagnanakaw ng billion-billion ay yung pinapalaya. Umiiyak ka kunyari dito sa one hundred twenty-five billion, hindi mo malalaman ang katot- twenty-five million, hindi mo malalaman ang katotohanan tungkol sa di umano ay nawawalang one hundred twenty-five million, pero tahimik ka dito sa billion-billion na nawala doon sa ayuda, sa PhilHealth, yung uh, Maharlika Fund, at yung mga mga project na yan tungkol sa mga mga dikes, sa mga flood control. Wala kang kibo. There is now uh, a state of calamity na dineclare sa Tacloban because of San Juanico Bridge. Anong sabi mo? Nothing. You're not saying anything. There is now power a crisis in Siquijor. And what you're saying? Nothing. We have a four hundred seventy-eight billion pesos a budget deficit on the first quarter of this year. And what are you saying? Anong sinasabi mo? Nothing. Interesado ka lang doon sa one hundred twenty-five million. Kaibigan, kung iyan pa rin ang posisyon mo ngayon, you are not anti-corruption. You are just anti-Duterte. Kaya po tayong lahat, let us continue with our struggle, continue with our search for knowledge, sapagkat mahirap pong makialam ang taong walang alam. God bless you. God bless us all. At mabuhay ang Republika ng Pilipinas.